Sa kabila ng unos, tayo'y bumangon. Sa bawat luha may pag-asang tangan. Mga
Nag-alala, natatakot at the same time, syempre, kinaka- <laughs> kinakabahan.
Kinakabahan po.
So, yun po, mixed emo, alagang sobrang pag-aalala. Mm, so, okay naman, nung time na ano po, na na-contact namin siya after twelve hours. So, kahit pa paano na relief po yung pag-aalala po namin. Siyempre sila, sinasabi nila minsan, okay lang kami dito, ganyan. Pero as a family na mga nandito sa Pilipinas, syempre, di ba, hindi naman sa, sa medyo exaggerated tayo mag, pero hindi mo maiiwasan. <laughs> Thankful kasi uh, sa gitna nung kaguluhan, ng ano, is may mga ganitong serbisyong ginagawa yung ano, government, diba? At least, uh, natutulungan. Natutulungan tayo mga, yung mga Pilipino, mga O F W na talagang gusto na rin makauwi.
Kabila ng unos, tayo'y bumangon. Sa bawat luha may pag-asang tangan. Mga pangarap na minsang iniwan, ngayon'y binubuo ng ating bayan. Kapit-pisig tayo'y magtatagumpay. Sa hirap at ginhawa, sama-sama't sabay. Huwag bibitiw, huwag susuko sa bagong bukas na ating itatayo. Bagong araw, bagong pag-asa, bagong Pilipinas na magkaisa. Tangan ng tapang, pusong may dangat, tayo'y muling babangon, di magpapaalipin kailanman. Sa bawat sugat tayo'y maghihilom, sa bawat pagkadapa, muling aahon. Bawat tinig, bawat kamay, iisa. Hawak ang pangarap ng ating bansa. Kapit-pisig tayo'y
Kasi yung nararanas, naranasan namin ngayon sa Israel is hindi kagaya nung from October seven last uh, year. Uh, mas malala ngayon. So yung pagsabog araw-araw, hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo. So five times, six times na alarm. So yung pagod at puyat na nararanasan namin, tsaka yung nervyos is nakakatrauma na. Kaya I decided na magparipat na lang. So para sa akin, hindi na hindi na para sa akin ang Israel. Pa, feeling ko na hindi na hindi na ako safe doon sa lugar. So anytime kasi pwede may mangyari sa akin. So eh, umaasa sa akin yung <laughs> anak ko kaya I decided na umuwi na lang. Uh, lumapit ako sa M W O, O W A, sa Embassy ng Israel. Uh, natugunan naman kaagad, uh, napabilang ako sa first batch. Uh, nagpapasalamat ako sa Embahada ng Israel at saka sa Jordan. Full force sila na may tawid kami hanggang makarating dito ng safe is uh, andun pa rin sila nakaagapay sa amin. Actually, nung pagtawid namin ng Jordan, uh, alam mo yung feeling na safe ka na, nasa Jordan, pero hindi pa ganun ka-safe. Pero nung pagdating namin dito, sumigaw na kami sa loob ng eroplano. Finally. <laughs> Yun lang. Ano eh, nakakatakot talaga doon. Lalo na sa Tel Aviv. Yun lang. Ah, nagpapasalamat ako kay Pangulong Bongbong Marcos sa uh, pagdating namin dito sa mga uh, inasikaso niya, lalo sa D F A, kay D M W Secretary Hans Cacdac and A S E C uh, Benny Legaspi, and also sa lahat ng ahensya ng gobyerno, maraming maraming salamat sa binigay niyong tulong sa amin.
Sa, si President, uh, since day one, uh, this goes back all the way to October seventh nung uh, lumusob ang Hamas sa Israel, nag-carry over sa June thirteenth attack on Iran. And then, of course, itong aming uh, naranasan sa, sa Qatar uh, bago pa umalis, gawa nung atake rin ng Iran sa Qatar. The whole time, the President has been monitoring and always asking about the, the well-being of our O F Ws. Nagbibigay siya ng payo, nagbibigay siya ng direktiba, nangangamusta yung eroplano until gumalaw yung eroplano, nangangamusta pa rin si Presidente, ano, nag, uh, umalis na ba talaga, paalis na ba talaga kayo, ganyan. So, uh, he has always been mindful of, of how we take care of our O F Ws, and whatever challenges we face, he provides the corresponding advice and support. Yes, yung, yung ating effort is, uh, whole of government, uh, all, all, all around, uh, and that starts with the, the care and the services that are provided on site. Ang ating one country team approach led by our D F A ambassadors, uh, in Israel, in Jordan, uh, in Lebanon, in Qatar, and, and all the other places, no, where, where the help is most needed. Most, the help is needed. So, nandun na lamang yung ating mag-mobilize ng maraming samot-saring resources, personnel, uh, uh, monetary or material resources para makatulong. So, halimbawa sa Israel, ganap ang ating pagbibigay ng shelter. Meron tayong apat na shelters ngayon na dalawa na may, may laman ng mga O F Ws, mahigit kumulang fifty-three na yung nai-shelter natin. Pero meron dalawa nakaabang. Wala pang laman, nakaabang just in case. And then, of course, meron tayong financial assistance at food packs as announced by the President na pinamamahagi. And meron din tayong mga, ito, yung repatriation transport efforts in, in country, in host country. Uh, halimbawa, yung pag-transport sa kanila from itong grupo na ito from Israel, from Tel Aviv to the Israeli-Jordanian border.
So, patuloy, you know, ganap yung efforts, and then upon arrival pa, yun, napakahalaga din kay Presidente, yung arrival at reintegration ng mga O F Ws natin. As far as we know, umabot na ng halos tatlong daan and uh, at least fifty are travel ready. Uh, and uh, there will be a second batch coming soon. So yung binibigay nating uh, financial assistance is up to two months for the Israeli returnees. But for, for the uh, uh, other skill sets like domestic workers, let's say from Lebanon or Jordan, that could extend to up to six months uh, pantawid na, na financial na tulong. Yung financial, financial assistance yan, hindi lang yan for the sake of financial assistance. Habang may pantawid na financial assistance, andyan yung, yung uh, kay, kay TESDA D G Kiko Benitez, pwede sila mag-training habang tinatawid namin sila with the financial assistance para pagtapos na yung period ng uh, financial assistance, ay tapos na rin sila sa kanilang mga TESDA trainings and they could prepare themselves for local or overseas employment. Bring ourselves closer to our dear O F Ws, O F W families. Yan ang number one na mandanda, mandato ng ating Pangulo, maparamdam pa sa ating mga O F Ws, O F W families ang programa at serbisyo ng kanyang pamamahala, ng kanyang administrasyon. Kaya't nandito tayo at pinadadama talaga natin ng husto. Whether it comes with the services itself on the ground or yung form ng Action Fund, financial assistance as I mentioned, and then pati yung ating whole of government approach. Kaya't nandito si Sec Ted Herbosa, Sec Rex Gatchalian, and the D S W D, TESDA, D G Kiko Benitez, and of course the D F A. Katuwang din natin.
Bagong araw, bagong pag-asa, bagong Pilipinas na magkaisa. Tangan ng tapang, pusong may dangat, tayo'y muling babangon, di magpapaalipin kailanman. Sa bawat sugat tayo'y maghihilom, sa bawat pagkadapa muling aahon. Bawat tinig, bawat kamay, iisa. Hawak ang pangarap ng ating bansa. Kapit-bisig tayo'y magtatagumpay. Sa hirap at ginhawa, sama-sama't sabay. Huwag bibitiw, huwag susuko sa bagong bukas na ating itatayo. Bagong araw, bagong pag-asa, bagong Pilipinas na magkaisa. Tangan ng tapang, pusong may dangat, tayo'y muling babangon, di magpapaalipin kailanman.